Mauuna na sa amin ang motorsiklo ng isang linggo. Mula Maynila, babiyahe ng tatlong araw sakay ng barko ang mga motorsiklo patungong Zamboanga. Mula naman Zamboanga, isang araw pa ang ibibiyahe ng motorsiklo patungong Port of Sandakan. Ito yung pinakamalapit sa Zamboanga na pier ng Malaysia. Kami namang mga riders, susunod sakay ng eroplano. Mula Clark Airport, lilipad kami patungong Kota Kinabalu sa Malaysia. Pagdating ng Kota Kinabalu, pupunta kami ng Sandakan para kunin ang mga bike. At mula Port of Sandakan, sakay ng motorsiklo, tatawirin namin ang Brunei patungong Pontianak, Indonesia. Bibiyahe kami ng mahigit dalawang libong kilometro o katumbas ng biyahe ng mula Laoag, Ilocos Norte sa Luzon hanggang Davao City sa Mindanao. Butch, nandito kami sa briefing eh. Hindi ka makakasunod.
Wala, bukas pa yung ticket ko eh.
Bukas ka pa dadating ng... Sa Clark ka na didiretso, no?
Clark na ako ng diretso.
Kaya kailangan mong isipin na Iron Man <laughs> veterans na kasama natin. Sila, ako kasi, first time kong una mag magmumotorsiklo sa labas ng Pilipinas. Pangalawa, first time kong magra-ride ng ganito kahaba. Ayos. Hoy, pare! Kanina pa ba kayo? Kanina ba?
Medyo mga fifteen minutes.
Oo, late ka na naman eh.
Pero syempre, yung dami ng dala natin, ibig sabihin nun, mahaba yung lalakbay natin, di ba? Hindi biro yan.
Tsaka hindi pwedeng travel light ka talaga na konti lang dadalhin mo, hindi pwede. Kahit sabihin mo na konti yung dadalhin mo, marami pa rin eh.
Paghahandaan mo yung lahat.
Dami ka pa rin kailangan eh.
Excited na may halong kaba kasi first time ko magbabiyahe ng ganong kalayo eh. Tsaka sa labas ng Pilipinas. So hindi ko alam ang mangyayari. Pero pinaghandaan ko ng husto, kaya nga isa, <laughs> dalawa, tatlong bag eh. Di ba? <laughs> Para nagpaalam ka ba sa misis mo? O tumakas ka lang?
Namiss na eh. Hindi pa nakakalis, namiss na eh.
First time na gagawin namin to as a group. So excited na hindi natin alam kung ano ang mangyayari dun sa kabila.
Palakad na tayo papunta sa eroplano ba? Yung, yung nakapasok na tayo sa immigration, sabi ko, ito totoo na to. Totoo na to. Wala na atrasan to, di ba?
Kung iisipin mo, apat na tao na magkakaiba ang background. May negosyante, may restaurateur, ako naman isang journalist. Pero magkakaiba man ang aming pinanggalingan, matibay pa rin ang aming samahan. At yan ay dahil sa iisa naming hilig, ang pagsakay sa motorsiklo. Sila ang makakasama ko sa isang expedition. Ang aming misyon, kilalanin at maging miyembro ang mga Pinoy na motorcycle riders ng Borneo Island International Big Bikes Federation.